Daan tayo dito sa Dipolog Boulevard. Wala na yung barbecuehan dyan eh. Tinanggal na nila. Nilipat nila dun, Ming, oh. Yung barbecuehan sa unahan. Pakita ko sa'yo, ha. Hala. Masay na, Aming. Bibo lagi. Ano meron?
Murag last day karon sa
Hudyaka?
last day ani sa
Saan ang araw? Masay hap-hap. Masay hap. Masay hap-hap, Ming. Anong hap-hap man?
food hub, mga pagkaon.
Ah, food hub. Sabi na ako, hap-hap.
Hap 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 man daw pala siya.
Ah, hindi siya sumali. Hindi siya sumama. Ang daming, ang daming kotse kaya traffic. Tawa siya dire, oh. Dire na siya nagpark. May klaro rin tohanan eh. Baka si Mayor yan. Ang daming ano, tao. Parang mali yung diskarte natin ah. Ito na tayo. Tayo pagsapalaran dyan.